For today's video mga idol, luto tayo ng inubada na manok na native. Shout out nga pala sa nag-request. Ayan na po ang request nyo at agad ko na po palang ginisa yan. Hindi ko na pinakita kung paano ko kinatay kasi malakas ang ulan dito kanina at wala namang taga-video sa akin. Tingnan nyo po mga idol, sobrang taba po ng manok. Nagdidilaw yung kanyang mga ulo. <laughs> At ayan po ang kanyang mga batikulon. Nasa limang piraso yung kinatay ko kanina. Pero konti lang yung linuto ko at naglagay na pala ako ng munggo dyan. Nasa limang piraso yung kinatay ko kasi birthday ng tatay ko bukas. Yung mga paa lang at mga kunting laman lang yung niluto ko. <laughs> At agad na po ako naglagay ng tubig dyan kasi kulang yung tubig ng munggo. Tingnan nyo lang mga idol, sobrang sarap naman yung ulam natin mamaya. At naglagay lang pala ako dyan ng laman ng mga pulong piraso para kay misis. <laughs> Kasi pagpulutan yan mamaya. At naglagay pala ako ng tanglad kanina, hindi ko na pinakita kasi malakas ang ulan at agad ko nang kunin yan. Yung kanyang lasa nandyan na yun sa ating sabaw. Tingnan nyo mga idol, yung pakpak hindi ko na hiniwa para kay misis yan mamaya. Halo-haloin lang po natin at ilagay na po natin yung ubod ng saging. Yung ubod ng saging kanina, hindi ko na pinakita kung paano ko yan kinuha. <laughs> Sinulay ko lang yan sa ulan. Wala kasi akong videographer. <laughs> At ayan na nga po mga idol, takpan muna natin. At pagkalipas ng five minutes or ten minutes, at agad naman nating buksan. Tignan nyo mga idol, luto na po yan. Hindi nga pala ako naglagay ng siling haba dyan kasi wala kaming siling haba dito. At ayan na po mga idol, naabutan tayo ng gabi ng pagluto. Ano pang hinihintay natin? Para gaak na. Kain tayo mga idol. Manok na native at munggong inubadan. Shout out sa nag-request. Hmm, kampiyon gid mga idol. Ako tayo kumain para gaak ta. Hmm. Ah, kampiyon. Amen. Tak mga idol. Ang kabansihadong kanin. Batikulon. Ito.
Ano oras pa kayo na? Lantaw mo pag inom na. Tera. Sa kanila. Ay, di puta ko. Boy, siguro balik ko balik. Pasok na ako. Napauran ka pa dyan ka naman. Balik dito.
Mama, bakla ako kapag Isa ka dyan?
Ito ka na. Ha? Ano? Ay, papagtupak na. Hindi pa bakit? Oy, smoking oh. Pati laga. Tay. Oy, smoking ni.
<clears throat> Thank you for watching.
Talaga lang ha.
Bye bye.